Grabe, kahit talo ang Alas Pilipinas, pinuri pa sila ng coach ng Thailand. Oo, yung Thailand na thirty years ng hari ng Southeast Asia. Ano bang nakita ng Thai coach sa team natin? At bakit kahit tambak tayo sa score, may malaking respeto silang ibinibigay sa Pilipinas? Tara, himayin natin yan. Alas Pilipinas suffered a tough loss kontra Thailand, twenty-five eleven, twenty-five seventeen, twenty-five sixteen. Medyo mabigat pakinggan, pero ito ang interesting. After the game, hindi pang babash ang nakuha natin, kundi papuri at nanggaling pa mismo sa Thai women's volleyball coach na si Kiattipong Radchatagriengka. Sa interview ng One Sports, biglang sabi ni Coach Kiattipong, "Congratulations to the Philippine team. In four or five years, the Philippines improved a lot." Imagine that! Yung Thailand na champion since nineteen ninety-three, sila mismo nagsabi na malaki ang inangat ng Pilipinas, lalo na sa technique, physical strength, confidence, at tactics. At hindi yan generic na papuri, may pinoint out pa siya na players. Una, ang paborito niya, Jia De Guzman. Sabi niya, "The setter I love, very good." Sunod, binanggit niya si number twelve Angel Canino, pati lahat ng middle blockers, Amie Provido, Maddie Madayag at Dell Palomata. Kung baga, kahit tambak tayo, nakita nilang may foundation at may future ang team. Pero syempre, humble pa rin si Jia. Ang response niya sa sinabi ni Coach, "Improvement is good, pero hindi ibig sabihin titigil na sila. Even Thailand keeps improving. Kami rin dapat tuloy-tuloy." Dagdag niya pa, kahit maliit na progress, tinatanggap nila kasi iyon ang goal. Every set, every game, may improvement. At totoo naman, from set one to set two, kita ang adjustments at confidence nila. Si Maddie Madayag naman, isa pa sa pinuri ng Thai coach. Aminado si Maddie na Thailand was really ready for us, pero hindi sila nadadown. Sabi niya, they'll take the lessons, leave the errors, bounce back, and fix everything for the next match. Ang ganda ng mentality nila, walang drama, walang overthink, puro hanap improve. Kaya kahit natalo ang Alas Pilipinas, may isang bagay na clear. May respeto ang Thailand sa ginagawa ng Pilipinas. At kung yung longest running champion sa buong Southeast Asia ay kita ang progress natin, ibig sabihin tama ang direksyon. Kailangan lang mas mahabang program, mas solid na preparation, at mas tuloy-tuloy na suporta. Kaya sana wag na haluan ng politika ang Alas Pilipinas at gawing prioridad hindi ang P V L.
Mga ka-Joust Volley, ano tingin nyo? Tama ba ang sinasabi ng Thai coach na malaki ang inilakas ng Pilipinas? Makaka-bounce back ba tayo kontra Singapore at maipagpapatuloy ang medal hunt? I-comment nyo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang sports updates na hindi boring, hindi corny, straight to the point, pang Pilipino. This is your host, and as always, Laban Pilipinas, Puso!
Kung tapikin po ito pag doon na. Hindi kita.
Get one.
Walay.
Ano the protein coach na ba? Ay, dalawa ko. Ay, ayaw. <laughs> Yung paa.
Si Ate Mas, naiba na naman ang
Mm-hmm. Diba ni G? Nasa na to, sabi ni Coach, oh.
I can't. Ate, ikaw na.
Your mom. Your mom.
Mom. Let's go, Mom.
Mom. Ate Marian. Ate Marian.
Ikaw bumili na eh. I already had one.
Oh, yun yun.
Make it through, Vanny.
For the gram.
Per jersey, per jersey number daw.
Ayan, ano dinodrawing mo, Bi?
N U to te. Teo. Bella. N U. Scout kayo.
Nakita. Tapos na, Bi.
Sorry, talo pala kami.
<laughs> Buang ka talaga.
Walang tatawa. Ay. Ano muna yung dolphin? Kanino dolphin tayo?
Diyan, nalulunod na ako sa tubig. Hindi ka pa umiinom.
Ginabi na lang talaga. Lakad pa din.
Bakit ka dyan nakahawak?
Hello. Antok ka na eh. Antok. Eya. Tingin, tingin muna. Yan. Tingin. Tingin.
You see?
Huwag kang mag-alis.
<laughs>
Okay lang.
Pang ilang plate mo na yan?
Pa isa pa lang. Sa tinapay.
<laughs>
Ate Gia, say hi. Coach. Ay. Thank you so much, T. T. T, smile ka naman dyan, T. Ate Gia, smile ka naman po dyan, T. Ala.
Wala na, be. Superman! Paano yan?
Two. Okay, I three, two.
Aslum.
Aslum, nakay ka.
Aslum.
Aslum, nasad ka.
Kay Aslum. Ate Thea. Ate Thea. Aray ko. Aray ko. Ikaw ha?
Ano? An ano to?
Sino ka dyan, T?
Ito, tanggalin Ito.
Sino ka dyan, T? Mm, pak. Bunny, bunny. Carrot, carrot.
Ito yung ilagay natin dito. Ah, ito yung ilagay natin, di ba?
Bani, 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 bani.
Tama.
Carrot, carrot.
Ay, mali din.
Bunny, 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 bunny.
Carrot, carrot.
Carrot, carrot.
Good morning, B. Laban.
Eya. Eya. Eya.